Dito turuan ko kayo paano gumawa ng Gmail account sa cellphone. Una muna, punta tayo sa Chrome. Tapos, dapat ang ano yung naka-sign in ang nakalagay. I-sign out nyo muna yung Gmail account nyo. Create account for my personal use. First name, last name, may choice ka. Click next. Month, kung kailan ka pinanganak na buwan, anong araw, anong taon, gender, kung ano ang kasarian mo, kung iba, custom, lagay mo, katulad nito. Choose your Gmail address, pick a Gmail address or create your own. Ako, gagawa na lang ako. Pero di ako nito marunong dati sa mga kalipas ko na Gmail account. Pero ngayon, gagawa ako. Type lang natin ang ating gagawin na Gmail address. Next. Dito naman sa password. Wala akong maisip dito na password. Bali, ang clue ko lang dito sa inyo ang kung ano yung mga basta. Pumunta na lang kayo sa Gmail password generator. Doon na lang kayo maghanap ng password kung wala kayong maisip. Click natin ang plus. Yung password dito. Plus. Gmail password generator.
Ito ang kailangan gawin sa Android. <coughs> Kung gagawa ka ng password, turn sync on in Chrome, go to website and sign up for an account. Tap on the password text box, tap suggest strong password. If you don't see this option, tap password, suggest strong password. Yan, susi pala yun. Wala. Wala akong mahanap. Balik tayo. Password generator dash link. Yan, meron na. Yan ang sample ng password. Lagyan natin ng symbol. Ayan, password. Copy paste lang natin. Tapos lagay natin sa Gmail account natin na sa website. Copy paste lang. Next. Skip lang. Dito malalaman guys ang kasunod nito ng video nito na kailangan pa natin ng number. Mali yung napanood ko na sasabing hindi na kailangan ng number bago makalagin ka sa bago mong gawa na Gmail account. Yan. Abangan nyo ang susunod ko na video. Yan. Kita nyo pag-sign in.
Verify. Ikaw ito. Next. I'm not a robot. None. Not a robot. Yan guys, makikita nyo dito na kailangan pa talaga ng numero. Yan. Verify your identity country. Phone number, hindi na magagamit yung tatlong beses na yata na nakagawa ng Gmail account, hindi na gana. Kaya gamitin nyo na lang yung number nyo na bago o mga nakagawa na na hindi higit sa tatlo na Gmail account. Yan, hintayin nyo na magte-text sa inyo yung Gmail. Yan. Copy paste. Hala, bakit ka napunta sa Google? Ito na tayo sa Chrome. Anong nangyari? Bakit ganito? Hindi pa nga magalaw. Ano ba to? Hala, baka ano nangyari sa Gmail account ko? Ano yan? Anong gagawin mo? Add account to device. Okay, to block. Sige. Sige. Password.
Copy. Oh, ano yan? Ang daming tab. Saan yun? <laughs> Naliligaw ka na. Oh, saan ka na naman napunta? Click lang yung arrow down. Add another device. Email or phone. Save. Huwag na tayo maggawa ng phone number. Kasi nakasave naman yung password natin. Skip lang. Okay. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos about sa tutorial, blog and unboxing. Salamat, guys.